Go.
Okay, Bisdak.
Okay, baka they want a message? You want a message from Ms. Cathy?
Do you have any question po?
Questions? 3 minutes lang ha, last
Sige, sige.
Yeah.
minutes.
Yan, talo na yan.
Go, 3 minutes lang.
Miss Cathy Binag from Bisdak Pilipinas. Bakit naisip niyo pong pumunta ngayon sa Luksang Rally dito sa Liwasang Bonifacio? Ano po ang nag-uudyok sa inyo? Kasi napakadelikado po yung mga isiniwalat niyo tungkol po sa First Family.
Ano po eh, again, parang nung lumabas ako, decided na po akong lumaban tsaka para malaman ho ng mamamayang Pilipino kung ano yung katotohanan na hindi po dapat tayo pamunuan ng mga taong hindi tama ang pag-iisip dahil gumagamit po ng droga, napapaligiran po ng mga taong gumagamit ng droga, at saka po hindi po worth it, hindi karapat dapat na mamuno dahil hindi po nakaranas ng paghihirap, but rather wala pong ginagawa kundi magnakaw sa kaban ng bayan. And ako, naniniwala ako na hindi ang si President Bongbong Marcos ang namumuno sa atin ngayon. Halata naman po. Nakita niyo naman po sa mga interview niya, hindi po siya consistent, hindi niya alam anong nangyayari sa bansa natin. And kaya po ako pumunta dito kasi matagal ko na po talagang gustong pumunta.
Ito pa.
And naaawa po ako kasi nakikita ko na talagang ang mamamayang Pilipino, lalo na yung may hirap po, talagang lumalaban, umulat, umaraw, walang pagkain, nagugutom, naiinitan, and pinaglalaban po talaga kung ano yung nakakabuti sa nakakarami. Kasi hindi ho kayo mabibigo. Kasi tama ho yung pinaglalaban nyo. And wag ho kayong matakot, sila ho ang matakot sa atin kasi tayo po ang nagluklok sa kanila kaya po sila sa posisyon. Kung yung mga tao, nagbibigay sila ng ayuda, tanggapin niyo po, isipin niyo lang na yung perang yon galing din po sa atin yan, sa kaban ng bayan yan. Kahit lagyan pa nila ng pangalan nila, wala tayong pakialam, hindi totoo yan. Huwag nilang angkinin ang hindi kanila. At saka sa mga politician na walang bayag lumaban para sa tama, nakakahiya kayo, umalis kayo dyan. Hindi kayo karapat dapat umupo sa pwesto.
Tama.
Thank you! Miss Cathy Binag, palok na lang. Sasamahan niyo ba ng tuloy-tuloy ang taong bayan sa ganitong pagkakataon? Ayan. Salamat po, Miss Cathy Binag. Thank you. Ayan po, maliwanag po. Salamat, salamat. Okay na po, okay na. Salamat. Salamat po. Okay. Sa ating pinaglalaban, o pinaglalaban po ng bayan. Grabe, dinumog.
Cathy Binag.
At ngayon, mga kababayan, pagbigyan po natin ng panahon sa kauna-unahang pagkakataon, ang Bayang Maisog ay nagpapasalamat sa isang matapang na babae na paninindigan ngayong gabing ito at imumulat ang taong bayan na ng ating Pangulo ay bangag. Please welcome Miss Cathy Binag!
Magandang gabi, Maisog! Bilib naman ako sa inyo mula nung umaraw. Nandito kayo. Alam nyo, may mga paninindigan po kayo. Mabuhay po kayong lahat. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Basta tama ang ating pinaglalaban, mananalo po tayo. Hindi po kayo mabibigo kasi ang Diyos ang magbibigay ng daan para sa inyong, para manalo kayo lahat. Di ba? Tayo! Tayo! O, di ba? So, it's my pleasure to be here. Nakakatuwa. May mga panahon na gusto kong puntahan lahat ng inyong rally. Pero alam niyo naman po, syempre, sabi nga na mag-ingat ako. Pero alam niyo po, sabi ko nga, kung eto yung magiging dahilan para maibuwis ko yung buhay ko, as long na alam natin na ang buhay natin ay sinakripi o sinurrender na natin sa Panginoon, hindi na tayo matatakot dahil alam natin ito ay isang malaking bagay for us, para sa mamamayang Pilipino. Wala na ho akong pakialam. Naumpisahan na ho natin ito, hindi na ho tayo titigil. Kasi alam natin, nagsasabi tayo ng totoo, hindi tayo nagsisinungaling. Sabi ko nga, I have nothing to gain. Wala ho ako mapapala dito rather than telling the truth. Nagsasabi lang po tayo ng katotohanan dahil talaga naman ho na ang hirap na pamunuan tayo ng mga adik. Alam niyo po yun? Ang hirap kasi kapag adik ka, hindi ho maayos ang pag-iisip mo. Kapag adik ka, hindi ka matinong, hindi ka matinong mag-isip. Diba? At ako alam ko po, kasi personal experience ko ho yan. Kasi ang kuya ko ay naging adik. Ang naging kasama ko, naging adik. Naabuso po ako ng adik. Okay lang, sabihin na natin kung normal, regular na tao, regular na normal na tao na hindi ka nakaupo sa gobyerno, gusto mong mag-addict, bahala ka sa buhay mo. Pero kapag ikaw ay nanungkulan sa gobyerno, kailangan natin ng isang mga leader na may paninindigan na talaga pong pinaglalaban tayo. Hindi po duwag at takot kasi wala na silang makukuhang pera.
So, wag ho kayong boboto ng mga politika na takot. Kasi takot sa presidente, takot sa Speaker of the House, kasi wala silang budget. Dapat sila ang nagsisilbi sa atin. Dapat sa atin sila takot kasi tayo naglagay sa kanila sa posisyon nila.
Mabuhay Maisog!
Diba? Hindi eh. Dapat kaya tayo, wala tayong dapat katakutan. Kasi kayo ang naglagay sa posisyon nila. Ang sasarap nga ng buhay, ilan ho tayo? Ilan ang population natin? 120 million, right? 120 million. Isipin nyo, kung 120 million na tao binigyan ng tag-iisang milyon, that's 120 billion. Di sana kahit papaano gumaan yung buhay nyo. Magkano ang flood control project?
Tama!
500 billion! My God! Diba? So yung 500 billion na yon, kung binigyan kayo ng tag 5 million pesos, bawat isang Pilipino, 5 million pesos, yung 500 billion na yon, lahat kayo, gumaan na yung buhay nyo. Pero anong ginawa nila?
Tama!
Ninakaw. Until now, hindi pinapansin. Alam niyo bakit? Kasi never silang naghirap. Ang tao, kapag never naranasang maghirapan o maghirap, wala silang pakialam kasi hindi nila dinadaanan yung dinadaanan ng mahirap na Pilipino. Wala silang pakialam, kundi punuin yung bulsa nila, busugin ang mga tiyan nila. Tingnan niyo naman. Tingnan niyo naman yung ginagawa nila. Tingnan niyo naman yung mga nakaupo. Nakikita niyo how materialistic they are. Magkano lang ang sweldo ng congressman? Diba? 100 plus. Sabi na 200,000. Yung iba dyan, 4 million ang relo. Ang sasakyan, magkano? May naka-AMG pa. Alam niyo ba magkano AMG? Diba? 15 million. Dumaan ho ako dyan. Naka-AMG kami, McLaren, Porsche, Ferrari, lahat. Alam mo yon, ang sarap ng buhay. Diba? Diba? Ang kakapal ng mukha. So ngayon, dyan sa Congress, ang hamon ko sa inyo, kung talagang for the people kayo, dapat po ipaglaban ninyo kung ano yung tama. Hindi po kung ano ang tama sa bulsa ninyo dahil naduduwag kayo. Naduduwag kayo na wala kayong budget. Bakit ho? Tumakbo po ba kayo para magkapera? Diba? Tumakbo po ba kayo kasi gusto nyong kumita? O tumakbo talaga kayo katulad ng mga pangako ninyo na para pagsilbihan ang mamamayang Pilipino? Sa mga constituent ng bawat kongresista, ang tawag ko po sa inyo, puntahan nyo, magrally ho kayo doon sa mismong bahay or whatever kung saan sila nakatira, ipaglaban nila kayo. Huwag silang duwag. Wala silang mga bayag. Nakakahiya. Yung iba nga teacher pa dati or whatever. Pero tingnan nyo ngayon, walang mga paninindigan. Ang pinaninindigan nila, naduduwag sila na malaman na nakinabang sila.
Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag! Wala kayong bayag!
Diyos ko, ay tingnan nyo ho, ako babae, hindi ako politika, hindi ako politician, hindi ako vlogger, wala ho akong kinikita dito. Pero lumalaban ako, eh eto mga nakaupo, nakikinabang, sumisweldo sa kaban ng bayan. Nung tumatakbo, nangangako ng lahat na halos sa Bisaya ba, hinahalikan ang lupot nyo, kulang ng dilaan yung mga kalyo nyo sa paa, pati split ends nyo sambahin.
Mukha kayong bayag! Mukha kayong bayag! Mukha kayong bayag!
Hindi, pangit nga yan eh. Tama, no? At saka, di ba, nakita nyo ba, yung mga nagsasalita, hindi ako lawyer, pero pag pinanood nyo as an outsider, nakakahiya. Parang hindi na mga politician kung magsalita, napaka-bully. Gawain ng mga adik na brat, na bully, na nanghaharas. Hindi nyo ba nahihalata? Karamihan sa aming lumalaban, puro babae, at binubuli nila si VP Sara. Babae, at walang utang na loob. Ganun naman eh, hindi nyo ba napansin? Lahat kaming tumatalikod sa kanila is yung mga taong nagmahal sa kanila, naging kaibigan nila, pero anong ginawa nila? Tama, di ba, mangga, manggagamit? After mo mahalin,
Manggagamit! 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 Manggagamit!
walang utang na loob. Di ba? Napakawalang utang na loob. Hindi, alam nyo, hindi ho sila magwawagi kasi hindi sila sanay maghirap. Tingnan nyo po kayo, kahit umuulan nandito, sila ba pupunta sila dito? Hindi, di ba? O kaya magrarally? O, sabihin nyo na, pag binigyan kayo ng ayuda, tanggapin nyo kasi sa inyo yon, pera nyo yon.
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan!
Di ba?
Hindi mo pera yan! Hindi mo pera yan!
Hindi nila pera. Grabe, ang sarap ng buhay. Lalaki ng properties. Kaya nyo, marami pang lalabas. Mabubuking. Kaya alam nyo, huwag kayo mawala ng pag-asa na akala nyo ang tagal, ba't di pa nangyayari. Kasi sa totoo lang, sabi nga, di ba ang Diyos mapagpatawad? Di ba? Ngayon po, may paraan din ang Diyos para mabigyan nila, magkaroon sila ng realization to change.
Mahirap, mahirap ano,
Hopefully, makapagbago. Sa paano pong paraan? Sa paraan po na binigyan, katulad nga, nabubukin yung mga kanilang pagkakamali, Di ba? Nabubuking yung kanila, ilalantad sa madlang tao, saka, pasensya na, hindi ako masyadong straight, masyadong malalim magtagal, medyo ano lang. <laughs> Pasensya, pasensya na ho. So, di ba, parang hindi pinababayaan ng Diyos na hindi ninyo makita ang mga maling ginagawa nila. So, binubuking yung mga kapalpakan nila, ang pagnanakaw, at pinapaya na sila. Para ma-realize na, nako, napapaya na ako. Nako, kawawa naman ang pamilya ko at mga magiging apo ko. Ang iiwan kong legacy is kahihiyan kasi nagnanakaw ako at gumagawa ako ng kamalian. Pero, pag hindi pa rin sila nagbago, yun na, mararanasan na nila ang latigo ng Panginoon. Diyos ang sisingil. Kakampi natin ang Diyos. Kakampi natin ang Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Maraming salamat po and mabuhay po kayong lahat.
Mabuhay po ang babaeng maisog, Miss Cathy Binag! Palakpakan po natin! Maisog kami! Maisog kami! At ngayon mga kababayan, pasalamatan po natin muli at bigyan natin ng masigabong palakpakan babaeng maisog, Miss Cathy Binag! Yan, kauna-unahang public appearance po yan ng ating bagong bayani, Miss Cathy Binag. Ano masasabi mo, Princess Maui?
Alam mo,
Ikaw ba ay nagulat?
hello, hello. Hello, my
Yung tubugin.
Hello, hi!
Oy!
Meron.
Meron ba? Rinig ba ang kagandahan ko? One of the things na na-appreciate ko with Miss Cathy Binag ay yung sinabi niyang lumalaban lang siya dahil nga po ayaw niya ang mamanahin niyang mga anak balang araw kaya na pinamumunuan ng mga bangag.
Dinubog ni Cathy Binag. Ang nakikita natin, likod na lang.
With that, Miss Cathy Binag, thank you so much for your courage and for your bravery. And may God bless us all. Tama ang iyong sinabi, nasa panig natin ang Maykapal. Kaya lalaban lang po tayo ng lalaban hanggang sumuko ang mga demonyong yan sa palasyo ng Pilipinas na pinamumugaran ng mga ahas.
Okay, Miss Maui.